Stop po guys! Tik- Tikman po natin yung Ellie's Burger. Okay? Okay. Like and subscribe para sa mga more. Okay, kung nakasubscribe ka na, huwag niyo po kalimutan mag-like, syempre. Okay, eto po oh.
Wala naman ako, wala naman
Mmm!
Ikaw lang special.
Ang sarap.
Kaya ko pinapatulog ko.
Masarap ito kagaya ng wrap, di ba?
Sa'yo lang yun, wala naman sa akin.
Napupuno ka ng wrap sa buong buhay mo.
Wala ka
Pagkakanain ka nito.
Magreklamo kaya ako,
Mmm!
Mamaya na, meron ako na budget.
Punta po kayo dito.
Ay, o yan, tatakpan mo to kasi para
Punta po kayo dito sa Ellie's Burger.
mamaya ako pupunta dito.
Ang sarap po dito. Mmm. Mmm. Meron pa pong itlog akin. Kahit sa inyo wala, masarap pa rin. Mm. Subscribe para para maka two hundred para maka two hundred pesos kayo sa birthday ko.
Pakagat nga kita, tikim.
Mmm, ang ka.
Titikim po si Mami, sabihin mo. Dali, ay sige, makita ng mga <laughs> subscribers mo, madamot ka, baka i-unsubscribe ka.
Hindi. Hindi.
Dali.
Mami, pagkagat din sa'yo ah.
Wala naman ako.
Wala daw. Kain mo pati-pati.
Na, natuto talaga kami, ah, ano, bigla, sabi ko.
Mm. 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 Mm.
Kasi yun, be, magsiselfon na ako.
Masarap po sa Ellie's Burger. Favorite ko po na part yung pipino. Mmm. Sarap po. Mmm. Mm.
Punta po kayo dito sa Ellie's Burger.
Sige, tapusin mo na yan. Okay ka na.
Lang. Hindi pa.
Dali na, gagamitin ko yung cellphone.
Hindi pa. Lang. Mm. Mm. Sarap po guys. Sigurado ko po guys, pag uh, natikman nyo to, kahit isang kagat, pabalik-balik po kayo dito. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Sarap po guys. Last po.
May basurahan naman.
Ano na eh? Wait lang po guys. Tubig, syempre. Ah. At saka naman po, punta po kayo dito sa Ellie's Burger. Para araw po kayo mapupunta dito. Ah, sarap po. Hey!